Hello, good afternoon mga guys. Uh, sinubukan ko itong nabili kong uh, bagong lutuan sa TikTok. Okay, so sa halagang one thousand guys, kumpleto na. Mayroon ka ng kalan, may kalan ka ng electric, mayroon ka ng lutuan. Oh, guys, saglit lang guys. Oh, napakabilis. Oh. Kulo na kaagad. Napakabilis pala nito magluto dito guys. Oh, nagsigang ako ng isda. Dito ko siya ginamit guys. Ano ba? one thousand lang ito guys. Kasama na itong uh, media na cooking electric electric uh, electric stove. Oh, ganda, napakaganda oh guys. Oh, napakaganda niya oh. Tapos ito, ito guys, nabili ko ng four hundred guys. Oh, four hundred kasama ng shipping yun guys. Oh, tingnan nyo guys, oh, napakabilis guys. Ilang segundo lang, kulo na kaagad. Napakaganda. Ah, napakaganda ng nabili ko. Tingnan nyo naman. Oh, maya, maya na lang konti.